Gusto mo bang malaman kung kinupit ng anak mo yung pera mo?
Bakit sa akin mo tinatanong? Wala akong kinupit.
Huh?
May mga bulong na hindi na raw uusad ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Dead on arrival daw. Kulang daw sa boto. Tapos na bago pa magsimula. Maging ang Pangulo, tila nais ipakita na wala siyang kinalaman o kagustuhan dito. Pero malinaw ang tanong, susundin ba natin ang proseso o tatalikuran ito dahil sa takot o kalkulasyon? The Constitution lays out a path for accountability. It begins with the filing of the complaint, moves to the House for deliberation and action, and proceeds to trial in the Senate. Each step exists for one reason: to uncover the truth. I have been invited to join the prosecution panel, and I said yes, not to serve any political camp, but to uphold the principles of truth, justice, and accountability. This is not about vendettas. This is about responsibility. This is about courage. Kung talagang walang sapat na batayan ang mga akusasyon, ang ebidensya mismo ang magpapakita niyan. Hindi ang chismis, hindi ang takutan, at lalong hindi ang numero sa survey. To abandon the process is to abandon the people who still believe in the promise of justice. It tells every Filipino that those in power are beyond reach and that accountability is optional. But we've seen this before. We know what happens when process is ignored, when truth is silenced, when the powerful are shielded from scrutiny. This is how impunity begins. This is how it is sustained. And this is how a nation forgets. We cannot allow that to happen again. Not on our watch. Panahon na para muling itindig ang saligang batas. Panahon na para igiit na katotohanan ang dapat maging pundasyon ng ating pamahalaan. Let the case be heard. Let the evidence be tested. Let truth rise as it must, as it will. We have been here before.
We refuse to repeat the sins of the past.
Yan nga po mga kabatang helmet ang pahayag ni Representative Attorney Leila de Lima hinggil sa impeachment ni Madam Sara Duterte.
Hmm.
Eh talagang balitang-balita yan, no?
Hmm.
Kayo ba mga kabatang helmet? Ano bang stand nyo dyan? Gusto nyo bang ma-impeach si Madam Sara Duterte? O huwag na ituloy itong trial na to kasi, di ba, pag tinuloy yan, pondo na naman.
Oo.
Kaban ng bayan na naman ang gagastos.
Gastos lang yan.
Yes! Ilang araw na naman yung trial na yan, di ba?
Oo.
Huwag na lang mag-trial.
Oo.
Mag-unity na lang, di ba?
Oo. Huwag mo nang alamin.
Dahil, di ba, ang hirap na ng bayan, di ba?
Oo.
Yun ba ang gusto nyo, mga kabata helmet? O, papanagutin kung may kasalanan. Dahil nga may mga Mary Grace Piattos, Xiaomi, si Eric Ewan talaga.
Ewan.
<laughs> Oo. At kasi sino pa? Sino nga yung bago? Wala pa kasagutan yung kay Marian Rivera at kay Attorney Chel Diokno, di ba?
Akalain mo yun, meron si Marian Rivera.
O, di ba? Pati ba naman yung pangalan na yun, ginamit din. Kaya nga mga kabatang helmet, ano pa talaga ang gusto nyo? Ano ang gusto ng taong bayan? Eh, Videographer ah, balita ko na isang araw, o nung nakaraang linggo, baha nga daw sa Davao.
Ah. Hmm.
Bahang baha!
Mhm. Oh.
Ngayon naman, may anim na yatang kumpirmado na positive sa Mpox.
Ha! Wawa naman sila doon, oy.
Kaya nga eh, sa Davao, doon nag-umpisa.
Oo.
May possibility kayang i-lockdown ang Davao? Kasi, Videographer, de, syempre, natuto na tayo sa COVID.
Bakit naman?
Huwag na nating hayaan na lumagana pa. Eh di i-bubble na lang yung Davao. Diba?
Iba-bubble wrap?
Oo, dun lang.
Bayaan mo na.
Ha?
Hindi man kailangan i-bubble wrap.
Ayoko, ayoko na mai... Ay, Diyos ko, ayoko nang maulit pa yung mga ano, G C Q, E C Q.
Hindi, wala yan. Wala yan. Di ba sabi nga ano ni Duterte, wala yan.
Ayun. Naalala ko na.
Wala yan.
Naalala ko na naman ang COVID era, mga bata helmet, nung panahon na yan. Sinabi nga ni Tatay Diggs nyo, wala naman daw yung COVID, wala naman yan.
Wala.
Hindi yan makapasok sa bansang Pilipinas.
Oo.
Yung mga panahon na yon, habang sinasabi niya yon, meron na talaga dito. Na-contaminate na tayo. Pero ayan nga, Diyos ko, di ba? Sana natuto na tayo.
Mm. O di ba, ang mahal-mahal nga ng face shield na yan. Kanino ba yung face shield na yan?
Ay, mga face mask, no?
Oo, mahal-mahal kaya. Tapos nagkaubusan ng ano, yung alcohol.
Teka lang.
Oh.
Ano na nga pala nangyari sa Pharmally? Pero ayan nga mga kabata helmet, i-comment nyo na dyan kung gusto nyo bang maituloy at matuloy ang impeachment trial kay Madam Sara Duterte o hayaan na lang natin to.
Oh. Hayaan mo na lang kasi 'di ba, ayaw mo naman ding malaman yung mga kinukupit ng anak mo.
Bakit hindi pwedeng ma...
Ayaw mo naman ding malaman kung saan dinala ng asawa mo yung sweldo mo, 'di ba?
Ganun ba yon?
Oo, ganun lang din yun.
Ayoko nun! Ayoko nun!
Ayaw mo nang malaman kung saan nakarating yung perang pinapadala mo.
Ay, ako basta mga kabatang helmet, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi tayo updated sa ating mga in-upload po namin ng videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Lalo na po ngayon, may Mpox.
Mm.
Ugaliin po natin na mag-face mask. Sana na magkaroon na ng mandatory pagsusot ng face mask, no?
Ay, pwede na ulit magtaas ng presyo.
Na naman!
Oo.
Uy, balita ko ha, mukhang nagtataas na sa gawing Mindanao.
Oh, oh.
At nagkaka...
Oy, calling Bong Go.
Nagka... Ha?
Bekenemen.
Bonggo na naman!
Oo.
Bakit? Secretary Duque. Teka lang, nasa na ba si Duque? Pero ayan nga mga kabatang helmet.
Wala na siya.
Parang wala na, no?
Out of this world na siya.
Oh, asa na kaya siya? Pero ayan nga mga kabatang helmet, basta ugaliin natin mag-face mask and avoid close contact. At kung lalabas po tayo, mas magandang naka-jacket, yung balot na balot.
Yes.
Kasi, ang, yung, oo, yung transmission kasi ng monkeypox, eh, pwede rin.
Mm. Balot na balot? Magtatakip ka ng mukha mo, tsaka ulo.
Kasi ang transmission niya, direct contact. So, kung nadikit po kayo doon sa tao na meron, so, pwede doon sa skin mo, eh, matransmit yung virus.
So, alcohol ulit.
Pero, oo, mag
Oh, magkaalaman ng alcohol. Ubusan na naman sa bangbang.
mag-hoard na naman yung mga yan. Basta sabi ko, sa buhay niyo, nag-helmet din ng booking tips getting better every day. God bless everyone. Bye! Naku!
Basta, wag mo na kasing alamin kung nangungupit yung asawa mo, nangungupit yung anak mo. Wag mo na kasing alamin. Wag mo nang alamin kung nangupit yung kapitbahay mo. Wag mo nang alamin yung kamag-anak mong nangungupit ng pera mo.
Huwag na rin alamin kung binibigyan yung kabit ng asawa mo.
Oh.